So yun, magandang gabi sa inyong lahat mga ka-idol. Proceed na, proceed na tayo sa sunod na kabanata. So last part natin ay pumayag ako magpakasal kasi nga ang akala ko magbago siya. At yun ang dahilan na magbago siya. So ang nangyari pala, idol, hindi siya nagbago. Lalong lumala. Pagkatapos namin ikasal, masaya naman yung pagsasama namin basta hindi siya lasing.
Hindi. Hindi nga, eh, sinabi.
Eto si Ate Marivic, eto na tayo ha. Hmm. Ito na yung pinaka-exciting part ninyo mga idol kung saan na tayo, ano.
Hala, mag-e-explain ka pa din sa kanya.
Eto si Ate Marivic, pinaka-close, close, close kong kaibigan.
Ah. Gano'n na rin yun, eh, nagtanong ka pa, nagpapaliwanag ka din. Pwede daw.
Pinaka-close kong kaibigan to si Ate Marivic. At sinabihan niya ako, wala na rin tayong pakialam sa buhay, sa nangyari sa buhay niya kasi dito tayo sa buhay ko eh.
Oo, sabi mo tuwang-tuwa ka pa.
Ngayon, ang nangyayari ganito. Nangupahan na kami sa lot three one one na bahay. Okay na eh. Nakasal na kami, okay na. Nagtitiis ako sa hirap at ginhawa. Maging okay lang ang lahat. Eto na. Eto na. Dito na tayo. Pinuntahan ako ngayon ni Marivic Palma. Kahit i-research nyo yan sa Facebook, lalabas yung pangalan niya. Kahit sa TikTok, Marivic Martinez Palma. Ayan. Eto si Ate Marivic, sinabihan niya ako na doon na kami titira sa bahay na inupahan ng anak niyang si Darin.
Hmm? Ano ba? Hmm. Okey, sorry.
Yan. Doon kami mangupahan
Likot mo pa rin, B. Likot mo pa rin.
sa anak niyang si Darin. Tapos guys, sa mga panahon na yon, may kasama ko sa bahay ng upahan. Ah, ang upa namin sa bahay na one five dati ni Chris, simula nun, naging okay kami, wala nang away kasi nga may kasama ako si Maymay, Alma Saladaga.
Ikaw na lang, B. Diba?
Kung i-search, i-research din ninyo yan sa Facebook, si Alma Saladaga, makikita nyo yan.
Why?
Siya si Maymay, kasama ko sa bahay. Kit! Nainis ako, masakit yung dila ko.
Ano ba yan?
May singaw. Ngayon, walang away na nangyayari. Kasi nga, may kasama kami sa bahay. Sa kabilang kwarto, si Maymay at si Birong yung asawa niya, at yung anak niya, si Sabrina.
Anong wala? Meron ate. Uy.
Tapos sa kabilang kwarto, kami ni Chris, ako, si Angel, si Chris.
Wala nang away.
Hindi ah, sa'yo yun.
Ngayon, pumunta si Marivic sa akin. Sabi niya, kung pwede daw doon na kami tumira sa likod ng bahay nila sa inupahan ni Darren. Kasi daw, para hati na rin daw kami ni Darren.
Wala yun, eh.
So, pumunta kami doon.
At least hindi nagpapaliwanag.
Doon kami nangupahan. Nangupahan kami doon.
Kay May may.
Ngayon, ang nangyayari, nangupahan kami doon kay Darren, kay Ate Marivic.
Okey lang.
Hati kami sa upa. Kasama ko rin si Maymay. Kasama ko rin si Maymay. So, hindi rin inaasahan na saglit lang din kami tumira doon kasi pinaalis din kami ni Ate Marivic.
'Pag sa iba nag-e-explain, 'pag sa'min hindi nagwawala, okey.
Pinalayas din ako ni Ate Marivic.
Hala di mo ako binabayaran.
Kasi, uh, ang bahay kasi mapo-foreclose na sa Pag-ibig. Ngayon, mapo-foreclose na siya sa Pag-ibig. Ngayon, sabi ko sa kanya, te, eh sila naman ang nangupahan nga, sila din ang nauna, sila, sila ang nauna, sila ang nangupahan.
Ay gagi.
Ngayon, sabi nung may-ari, nung nangupahan kami, i-stop na yung upa kasi nga, foreclose na. Nahihiya din siguro yung may-ari na maningil, lang Marimi, maningil kay Marivic na kasi kami, naghati na nga kami ni Darren sa anak niya.
Hindi ah. Grabe mababa nun.
So, nagbibigay kami kay Ate Marivic. Sa Ate Marivic, bahala mag-abot doon sa may-ari kasi nga, sila naman ang una nangupahan. Sila ang may komunikasyon doon sa may-ari.
Ay.
Pumunta ang may-ari buwan ng December. Ang sabi ng may-ari, i-stop na ang upa sa bahay kasi foreclose na ang bahay nila. Nahiya na ang may-ari na maningil sa upa na foreclose na siya. Ngayon, ang sabi ng may-ari, Marivic, last mo na tong bayad sa bahay.
Wala na akong ano, sige na mag-stop na. May mag-stop ka na rin.
Tapos, alas mo na tong bayad sa bahay. Tapos, pag dumating yung close purchase ng papel, kayo na bahala mag-apply-applyan nyo na.
Gagi. Hindi ako dumadaan.
So, yun ang sabi.
Pwede naman kasi yun sa Calamba.
Narinig ko. Ngayon, sabi ko sa kanya, Te,
Yung sa may e-bike.
kung ikaw tunay na kaibigan, kung ikaw may malasakit sa kaibigan mo, kung kaibigan ang turing mo dahil sa tagal na natin nagsama, fra, since unang tira ko sa Montalban, unang tira mo din sa Montalban, nagkakilala kami kasi nga sa L G A C nag-aral anak niya, sa L G A C din nag-aral yung anak ko.
E-bike sa e-bike. Sus.
At hindi nga kami ang nagastos noon, yun nga si Ate Lisa at saka si Nini.
Sus.
Kaya nakapag-private si Angel School, hindi rin yun natapos dahil nga magulo.
Isa.
Nandiyan naman yan sa unang mga part, pakinggan nyo lang
Okey.
kung bakit natigil si Angel sa private school. Ngayon, ang nangyari, sabi ko, te, foreclose na pala to, te. Pwede bang pag dumating yung close purchase, kami na lang mag-apply sa Pag-ibig kasi may Pag-ibig din naman si Chris.
Ito yung
Nagalit siya nun. Nagwala siya. Lagi na siyang nakasimangot. Nangupahan kami guys. Hindi mo bahay ang bahay mo nandun lang sa harap. Nasa likod kami. Papasok ka sa loob ng bahay tapos sasabihin mo, ang kalat-kalat ng bahay niyo, ang gulo-gulo ng bahay niyo, maglinis kayo.
Kaya na nga yung ano.
So, yan na.
Ano bang pronunciation?
Sabi ko, te, pwede bang kami na lang mag-apply sa bahay, te, para may bahay din kami?
Yung babae na kailangan mo paliwanagan.
Kasi may pag-ibig din naman si Chris. Ah, sakit talaga ng dila ko. Naiinis talaga ako kasi masangit siya ako.
Sige lang.
Hindi siya kumibo. Umpisa nun, pinalayas na niya kami.
Bakit? Nahihiya ka?
Sabi niya, Mi, alis na kayo dito kasi kailangan namin gamitin tong bahay na to kasi magpapabinyag kami. Ura-urada yun. Ura-urada. Mi, kailangan nyo nang umalis dito kasi kailangan namin magpapabinyag kay kay Jello at kay Makmak.
Bakit ba gusto niyo sumali kasi?
Hmm, nainis ako. Sakit talaga ng dila ko.
Bawal.
May singaw.
Akin lang.
Kailangan namin magpabinyag kay Jello at kay Makmak. Kasi ano, ah, dito matutulog ang mga bisita.
Uy, uy, uy.
Kaya kailangan nyo umalis. Linisin namin lahat to. Ibenta lahat ang computer kasi may computer shop sila. Tinanggal ng computer shop sa harap ng bahay nila, nilagay nila sa likod. Ngayon, ibibenta daw nila lahat yung mga monitor, yung mga ano, box ng mga computer, ganun-ganun. At kailangan daw namin agad-agad umalis. So, ura-urada yun.
Dapat di natin sila nirarush.
Sa madaling salita, pinaalis kami. Kinausap ko ngayon si Ate Beth. Umiyak ako. Sobrang iyak ko. Sobrang iyak ko, guys. Kasi napakasama. Ikaw yung nagkuha sa akin doon sa Black Lot three one one. Parang umpahan dito. Tapos paalisin mo lang din pala ako. Ang bobo ko doon pa lang nagtiwala pa ako sa'yo. Ang bobo ko, di ba? Dahil nagtiwala pa ako sa'yo.
Ano?
Maraming pagkakataon pang nagtiwala ako sa'yo. Dahil nga ang turing ko sa'yo kaibigan, ang tunay ko sa'yo kaibigan, di ba?
Yung ano, kasi di ba yun si Zen?
Nandito lang din naman na tayo. Marami nagtatanong. So ito na nga nangyayari sa buhay ko.
Di ba ano, twenty-three years.
Sa madaling salita, tinatraidor na ako ni Marivic. Na never ko siyang tinatraidor.
Meron kasi si Zen, four kami, five kami.
Never ko siyang tinatraidor.
Bali five man kami. Ah, pero hindi alam ng iba na ganun yun.
Ngayon,
Babae na yun, ganun siya kababoy.
lahat ng problema niya, isang iglap lang nandyan ako.
Hindi, hindi siya ganun kabait.
Hindi pinansyal, kasi wala naman akong pinansyal. Basta ibang mga problema niya na basta hindi pinansyal, andyan ako, tumutulong ako, ura-urada. Walang kapalit, hindi ako naghangad ng kapalit.
Fuck.
At hindi rin ako nangungwinta ngayon. Dahil nga, story na to eh. Hindi ako nangungwinta.
Hindi.
Sa madaling salita, sabi ko, te, kami na lang mag-apply kasi nga close purchase na rin naman pala to. Pag dumating yung papel, may pag-ibig naman si Chris. Kami na lang para magkaroon din kami ng bahay. Hindi na siya kumibo, nakasimangot, ayaw na niya akong kausapin. Sabay sabi, umalis na kayo rito, Mi, kasi magpapabinyag ako kay Jello at kay Makmak. Ah, kailangan tong bahay na to gagamitin namin para sa mga bisita dahil dito matutulog ang mga bisita dahil maraming invite si Abby, maraming ninang-ninong si Abby, ganon ganon.
Bakit? Hindi mo kayang i-decline?
<sighs> Para akong binagsakan ng langit at lupa. Sabi ko, saan kami nito uupa?
Ba, ayos ka.
Saan ka ako maghahanap ng maupahan?
Sige, kayo na lang.
No choice. Kinausap ko si Ate Beth dito sa harap ng bahay. At hindi pa nga pumayag si Ate Beth na upahan yung bahay niya doon sa G B. Balik kami doon sa una, sa three one one kami. Ngayon, three oh five na naman. Pagbalik namin doon, ah, sa, ayaw pa ni Ate Beth. Ayaw pa ni Ate Beth kasi walang tubig. Sabi ko, nakakahiya daw. Walang tubig at walang extension. Sabi ko, okay lang yun, Ate Beth. Kahit one five lang upa namin, makikikunik na lang ako sa kapitbahay doon na may gripo sa labas. Bibili na lang ako ng hose na malaki. So, sa madaling salita, pumayag si Ate Beth, nilinis na namin, malinis naman, nilipatan namin. Doon na kami, bumalik na naman kami ulit sa three oh five, sa dating three one one na tinirhan namin, nandun na naman kami ulit sa three oh five sa dating cluster namin na tinirhan. Sa madaling salita, umalis talaga ako kay Marivic kasi pinalis niya kami.
Sumama ako.
Kaibigan mo yun.
Hindi, di ba?
Pasensya ka na, Ate Marivic, kung marinig mo tong salita ko dahil yun ang totoo. Marami nagtatanong sa akin kung bakit, ano yung story ng buhay ko. So ito, ginawaan ko na ng content. Step by step. Kaya pasensya na kung marinig mo to.
Diba kasi ako, si Zed, tas si Rich.
Unti-unti malalaman nilang totoo. So sorry.
Siyempre, magkakaibigan kami.
Ako'y humihingi ng sorry sa'yo.
Sabi ko sa kanila
Hindi kita sa sinisiraan dahil ako'y nagsasabi ng totoo.
na
Ngayon, lumipat kami ngayon sa three one one.
di ba nga yung na siya, B, hindi ko gusto yung uri ng tao.
Balik kami ngayon sa three one one. Kasal na kami ni Chris. Bawat December, bawat January, hindi ako umuwi kila Chris. Ang umuwi lang doon si Angel at si Chris.
Ngayon, kasi ngayon, hindi na ano,
Kasi andun lahat ang ninang-ninong ni Angel sa Bulacan. Ako hindi talaga ako sumasama kasi masama loob ko.
mayabang kung hindi
Di nung nakatira na kami sa three oh five. Kasi sa three one one kami dati. three oh five na bahay.
personal mo, si Zed, si Zed taga Cavite, si Rich taga Bulacan.
Nakatira kami dun. Marami na naman akong mga pagsubok na dumating.
Tapos that time, Guiguinto Bulacan ako.
Alam mo yung magsusumbong yung anak mo na mama may package.
Sa ulit niya.
Pero mama, hindi naman magaganda na pupunta sa akin eh. Kay Ate Iska, kay Rihanna at kay Tita Owit lang, kay Tita Bunso.
Kaya
Sa akin parang reject-reject na nila yan.
hindi.
Parang pili-pili na yan mama eh. Sabi ko okay lang.
Hindi, hindi ako gumagala dyan sa
Hayaan mo na, makakabili naman tayo kahit okay-okay lang. Masaya na ako doon.
Iba kasi sa Jonas.
Ganun yung bata, yun lang ang sag-, yun ang sagot ko. Okay na yung bata. Ngayon, nangyayari, habang nasa three oh five kami, itong Chris, doon na. Doon na dumating ang mga matitindi kong pagsubok sa buhay. Hindi ko gawain ang manlalalaki.
Wala naman
Kasi nga, ang gawain ko, mag-home service, maglabandera, maglinis ng bahay, magbantay ng bata para magkapera. Para matulungan ko siya sa mga gawaing bahay. Dahil nga wala kaming wifi, at dahil nga si Barbara lang ang may wifi, may voucher, bibili kang voucher, tas ilalagin mo sa cellphone mo, magkaka-wifi ka. Pero pag pumunta ka na sa bahay namin, mahina na doon ang signal, nasa two bars, three bars na lang kasi nga tawid na ng kalsada. So kami, nandun kami nakatambay ngayon sa tindahan ni Barbara. Dahil nga nakalagin na yung wifi, nanood kami ngayon ng, hindi ko naman alam na vlog-vlog na pala yung pinanood namin. Mga vlog na pala yun. Merong nagsalita doon na English na sabi niya, Nigeria, nakataob yung timba. Ang sabi niya, help me, help me, the snake is trying to bite me, sabi niya. Di, nakatuwad yung Nigeria, naghawak sa timba na nakadapa, sabi niya. Sabi niya sa mga kasama niya, help me, help me, the snake is trying to bite, to bite me. Di, pag sabi the snake is trying to bite me, tumakbo yung mga kasama niya, ginanon yung timba para makuha yung snake. Pagtanggal ng Nigeria, tae ng kalabaw. Kaya hinabol siya. So, nagtawanan kami ng bongga. Tawanan, tawanan, tawanan. Then, ginaya ko ngayon ang salita. Sabi ko, oh, kita mo? Sabi ko, kita mo? Help me, help me. The snake is trying to bite me. Tuloy! Namudmud ka sa tae ng kalabaw. Ngayon, sabi ko, etong Chris lumabas. Dito na nag-umpisa. Pinapaswitan niya ako ng malakas. Sabi, shhh! Ah, malakas, malakas, galit. Hindi ako makapag-sweet ng malakas kasi nga yung dila ko may singaw, masakit. Sabi ko, bakit? Ano ba nangyari sa'yo? Sabi niya, ano na naman yan? May kausap ka na naman, foreigner! Ganon, ganon. Sino naman kausap mo, foreigner? Sabi ko, ano foreigner? Nanonood lang kami dito ng English na ano, foreigner. Di umuwi ako ngayon ng bahay.
Sabi ko, foreigner pinagsasabi mo, Chris, nanonood lang kami doon. Huwag kang mamimintang. Mintang ka naman agad. Wala namang ginawa yung tao. Nanonood lang kami doon. Mamimintang ka, foreigner, foreigner, foreigner ba yan? Sabi ko. Eh, ang cellphone ko dati, guys, ang laging naghahawak si Angel. Sira-sira na, durog-durog pa. Dahil wala akong pera pambili. Wala, makabili man ako hanggang uso pa dati yung Cherry Mobile na tag one eight, one seven, one five. Messenger lang kasi ang alam ko dati, mga idol. Dahil nga, sa mga customer ko, may chat lang ako, may text, may tawag. Doon ako masaya. Si Angel naman, sa laro. Yun lang, yun lang. Hindi na kami naghangad ng mataas ang gig. Basta may cellphone kami, may camera. Ayun, nandun si Angel. Doon si Angel masaya. Kung po, sabihin niyo pabalik-balik si Angel, si Angel ay anak ko. Nag-iisang babae, bunso. So, ito na. Ngayon, tiniis ko ang lahat. Tiniis ko ang lahat. Mag-home service ako, sunod-sunod si Chris. Hanggang hindi pa yun doon sa bahay ni Ate Lisa, minura niya mga customer ko. Nandito kami sa three one one, pinagbintangan niya ako ng may lalaki. Lumipat kami kay Marivic, lumipat kami sa three oh five, gano'n na naman may lalaki ako. Magulo ang buhay ko. Masalimuot. Hindi alam ng magulang, kapatid, mag- kamag-anak, lahat. Kasi ang tingin nila kay Chris mabait, hindi nila alam sakal na rin ako kay Chris. Ang nangyari ganito.
Uy, zero nine seven B.
Pinagbintangan niya akong may lalaki. At hindi lang yon.
Zero.
Hindi pa yon ha, hindi pa yon. Etong si Angel nakikipaglaro sa cluster kasama ang mga bata, binubuli. Sabi nila, eh, wala kang kuya, wala kang kuya. Ako may kuya, ako may kuya. So dito na, dito na nag-start.
Sino ba si Zin? Zin lang naman po.
Habang, habang ang story ay nagsiselos si Chris, magulo ang buhay ko. So ito, dito na tayo. Kikipaglaro si Angel sa mga bata sa labas, binubuli.
Ay, ganun.
Hey, wala kang kuya, wala kang kuya, wala kang kuya. Ako may kuya. Ayun, pangit mo, ang itim-itim mo, para kang uling. Ganon, ginaganon nila si Angel, ganon. Ang laki ng mata mo, para kang uling, wala kang kuya, wala kang kuya. Di ngayon, si Angel uuwi ng bahay. Nari, lalabas ako agad kasi narinig ko, nakikini, nakiki, naririnig ko yung mga sinasabi ng mga bata, tinitigan ko. Ayun, nag-U-turn agad, uwi sa kanila. Sabi ni Angel, Mama, wala daw akong kuya. Sabi, sabi ni Angel, di ba mama may kuya ako? Sabi ko, oo, andun si Kuya Mermer sa probinsya. Anak ko sa una, dahil nga naghiwalay kami ni Richard. So, sabihin na lang natin, anak ko siya sa pagkadalaga. Kasi naghiwalay din naman kami ni Richard eh.
Sabi niya, pwede mo bang kunin mama para ano, para may kuya ako? Sabi ko, sige. Ayun na, napag-usapan namin ni Chris. Ayun na ha, nagsiselo si Chris. Nag-away kami pero pinilit kong maging okay ang pamilya namin. Kinausap ko si Chris, sabi ko, Chris, kunin natin si Mermer kasi si Angel, binubuli, wala daw kuya. At saka desisyon ni Angel na kunin ang kuya niya. Sabi ni Chris, sige, mag-loan ako sa S S ko para ipamasahin ninyong Mermer dito pa uwi. Pero yung papunta mo doon, may pera naman tayo dyan kahit konti, yun na lang ipamasahe mo. Yun, umuwi ako. Pero bago ang lahat, kinausap ko muna si Mermer para sabihin na, O Mer, kukunin na kita dyan. Sabi ni Mermer, sagot ha, bastos na. Hmm, dito pa lang, bastos na. So, masalimuot talaga ang buhay ko. Sabi niya, bakit ka uuwi dito? Aksaya ka lang ng pera mo. Hindi naman ako sasama sa'yo. Sabi ko, ah, okay lang yan, Mer, pag hindi ka sasama. At least, makikita mo na uuwi talaga ako. Makikita mo, makakausap kita. Nasa iyo na, desisyon mo na yan kung hindi ka sasama. Kung sasama ka, salamat. Pero pag hindi, salamat. Basta, pumunta ko dyan, kukunin ka. Basta naipakita ko sa'yo na babalikan kita. Pero kung hindi ka sasama, okay lang din. Walang problema.
Uy, execute me oh.
De,
Da, eh, palpapansin mo.
ngayon, sa madaling salita, sumakay na ako ng barko.
Binaon.
At nung nabalitaan nila na, nabalitaan nila mama na uuwi ako, kukunin ko si Mermer, ayun na, doon na nagkagulo ang lahat. Pati si Richard umuwi na rin, pumunta agad sa lugar namin para kunin si Mermer. Ang mali niya, si Mermer nagtago at hindi niya na hagilap. At si Mermer binibrainwash na nila mama ng mabuti. Ako okay lang, sasama siya okay lang. Hindi siya sasama, okay lang. Umuwi ako doon sa bahay ng tita ko sa Clarin. Hindi naman ako dumiretso talaga sa amin dahil nga talaga hindi naman nila ako mahal. Mga kapatid ko, magulang ko, mga kamag-anak ko, lahat. Hindi nila ako mahal. So, nandun ako sa side ng mama ko, sa tita ko, si Ate Nipi sa Clarin. Pumunta ako doon. Tapos, do- doon ako nag-drop, nag-drop by. Tapos, pumunta ako sa bahay ng lola ko. Tapos, nalaman ng mama ko na nandun na ako sa bahay ng lola ko. Pumunta siya doon, nag-usap kami ng kamilang dalawa. Sabi ko, andun si lola pero hindi naman si lola nag-interrupt. At andun din yung isa niyang kapatid na si Insi Tata. Sabi ko, kung sasama sa amin si Mer sa akin, walang problema. Hindi away ang hanap ko dito at hindi rin gulo. Ang akin lang si Mermer. Kung sasama siya, okay. Pero pag hindi, okay lang din. Eto na. De, marami na siyang haka-haka, haka-haka. Na baka daw anong mangyari kay Mermer. Sabi ko, imposible kung magpakabait lang siya. Yun na. So, madaling salita, nakuha ko si Mermer. Ah, hindi pa. Pumunta pa ako ngayon sa lugar na ma- namin mismo. Pero hindi ako umuwi sa bahay namin. Nandun ako sa bahay ni Mama Imang. Kasama ko yung isa kong pinsan, si Michelle. Etong Mermer, inutusan nila na bumili yata ng yelo, di ko alam. Dumaan dun sa bahay ni Mama Imang, tiningnan ko lang, hindi ko lang din siya tinawag. Tapos sabi ni Michelle, Syong, nandito yung Mama Syong. Bosyong kasi tawag nila. Syong, nandito na yung mama mo, Syong. Tumingin lang si Mermer, umuwi, tumakbo sa bahay. Tapos hindi ko alam kung ano nangyari, bumalik, nakabihis na. Tatlong di pa ang layo namin ni Mermer nag-usap, tatlong di pa. Tapos sabi niya, sabi ko, ano Mer, sasama ka sa akin o hindi? Kasi kung sasama ka, okay, pero pag hindi, okay lang din. At least, naipakita ko sa'yo dito na umuwi ako, kukunin kita. Tapos sabi niya, sige. Pero matagal pa namin yung usapan talaga, ha? Kasi sinabihan ko talaga siya na sa'yo na yan, kung sasama ka sa akin o hindi. Kung sasama ka sa akin sa Maynila, kung magpakabait ka sa akin, magiging mapabuti buhay mo. Pero kung hindi ka sasama, dahil na-brainwash ka, sige, okay lang din para sa akin, sabi ko.
Ko putik.
Tapos, ang tagal namin bangayan, ando na rin si Mama Imang, no? Sumasalangit nawa kaluluwa ni Mama Imang kasi namatay na. Sabi niya, sige, sama ako. Sabi ko, sige, walang problema sa akin. Kausapin mo ngayon si Mama at si Papa, nasasama ka. Guys, masalimuot na ang buhay ko sa Maynila kasama sa buhay ni Chris, pero naglakas loob pa rin akong kunin ang anak ko dahil gusto ko maging okay. Gusto ko may kasama ako sa buhay, nakasama ko ang anak ko if ever anong mangyari sa buhay ko.
Hindi oh.
Ayun na, nag-usap kami, pumun- pinuntahan ako ni Mama doon kila Mama Imang, kinausap ako kung ano ba daw yung desisyon. Sabi ni Mama, uwi ka ng bahay. Kausapin mo papa mo. Umuwi ako ng bahay, nag-bless ako. Nag-bless ako.
Lag ka, di kita nakikita.
Kinausap ko si Papa, nag-usap kami si Papa, ako, si Mama, si Mermer. Walang ibang nag-interrupt kasi yung isa kong kapatid na si Juby talaga umaatake.
Okay, bye.
Kinokontrol siya ni Mama na wag. Kasi hindi gulo ang hanap ni Cedremy, hindi away ang hanap ni Cedremy, wag niyo siyang awayin. Kailangan nating makausap. So ngayon, naging ano, naging okay na. So sabi ko, sige, doon na kami kay Lola matulog. Aalis na kami dito. Magligpit ka na, Mer, kasi kukuha na rin ako ng ticket. Sabi ko. Nung okay na yung usapan, walang kabog-abog, bumaba ako agad ng lungsod. Kumuha ako ng ticket para may ticket kami ni Mermer papuntang Maynila. At yun nga, nakiusap si Mama sa amin na kung pwede ba raw kaming matulog kahit isang gabi lang sa bahay bago kami aalis ng Maynila. Sabi ko, sige, dito pa si Mermer, doon muna ako sa kay Lola. Kasi alam ko namang hindi nila ako tanggap. Ang pinili ko na ticket is one week lang.
One week lang kasi nagpa-schedule ako ng kinabukasan fully book. Sunod na bukas. Kunwari, Lunes ngayon. Martes, nagpa-schedule ako fully book. Miyerkules, fully book. Huwebes, fully book. Sa Friday, hindi fully book. Pero pista na doon. Hindi ko na inantay. Umalis na ako. Nagmadali na kami kasi si Angel. Nandun siya sa Tita Langlang niya sa... Saan ka nga iniwan, nak? Noon, Tita Langlang, anong ang lugar yon? Yung iniwan kita kay... Ha?
Marikina?
Hindi yun Marikina. Maynila yun sa Taft Avenue ba yun?
Mm.
Doon ko siya iniwan, kinuha ko yung kuya niya. Nagmadali ako kasi gawa nga ni Angel. Kawawa naman, nandun siya sa tita niya na iiwan. Si Angel din ang iniisip ko. Kaya hindi na ako nagtagal, hindi ko na hinintay yung pista doon. So, ganun ang nangyari. Nakuha ko si Mermer. Dumating kami. Andiyan kami sa three oh five. Ngayon, um, kasama na namin siya. Pina-enroll ko na. Habang kasama ko na si Mermer, ito pa ang nangyayari. Sinasabihan pala siya ng mama ko na wala ka ng mananay, Mermer, patay na, matagal ng patay. Ngayon, ang bata, nagkwento sa akin, hindi daw siya naniniwala na patay na ako kasi nakita niya ang picture ko doon sa pader nakadikit. Wala ka ng mama, Mermer, matagal ng patay na. Patay ka sa kanila kung wala kang pera na binigay. Pero pag may pera kang binigay, buhay na buhay ka. So sa madaling salita, nakuha ko na si Mermer. Kahit masalimuot ang buhay ko kasama sa buhay ni Chris, naglakas loob pa rin akong kunin si Mermer sa probinsya para may kasama ko if ever na lumaki siya, may magtatanggol sa akin. Pero nagkamali ako ng akala. At hindi yun alam nila mama kung ano nangyayari sa buhay ko. Simula nag-working ako, simula nung nag-separate na ako kay mama, hindi na nila alam yung nangyayari sa buhay ko. So yun na, next episode tayo mga idol. Nakuha ko si Mermer, umuwi na kami dito sa Maynila at nasundo ko na rin si Angel. Sinundo nila ako sa airport, sa terminal, ay sa airport, doon sa terminal ng barko. So next episode tayo ha, yung nakuha ko na si Mermer at nandito na kami sa Maynila. Sige, abangan nyo next episode mga idol.